Alamin. Salatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin, Nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Ang lahat ng papuri ay naukol lamang sa Allah subhanahu wa ta'ala. Purihin natin siya at pasalamatan sa mga biyaya na kanyang ipinagkaloob sa atin. Nawa ay pagkaloob ng Allah subhanahu wa ta'ala ang biyaya sa gabi na ito at sa mga susunod pa na mga gabi, at ilaan niya ang kabutihan dito sa timbangan ng ating mga gawa sa gabing ito at sa mga susunod pa na mga gabi. <clears throat> Sa gabi na ito ay isang paksa patungkol sa irtibatul akhlaq bil aqeedah. Sabihin nito ay sa pinakamalapit na kahulugan, ang koneksyon ng kagandahang pag-uugali sa aqeedah. Sa pananampalataya ng isang tao, ano yung koneksyon ng pagtataglay ng mabuting pag-uugali o kagandahang asal at wastong pag-uugali ng isang Muslim, at ano ang koneksyon nito sa tinatawag na aqeedah. Sabi ng ating mga ulama na kapag ang isang tatay o ang isang haligi ng tahanan, tinawag niya ang kanyang anak, tinawag niya ang kanyang anak upang ito ay utusan o kaya naman ay may papagawa sa kanya, ang una nitong sinasagot pag narinig niya ang tawag ay sumasagot ito ng sagot na nagpapatunay na narinig niya ang tumatawag sa kanya. At nagmamadali itong lumapit sa kanyang ama na tumatawag sa kanya upang madali niyang masagawa kung ano ang dapat niyang isagawa. So ito yung halimbawa ng tatay na nag-uutos sa kanyang anak. At mas mataas pang halimbawa kung si Allah subhanahu wa ta'ala ang nananawagan sa kanyang mga alipin at ang mga Muslim o ang kanyang mga alipin ay magmamabilis na tumugon sa panawagan ng Allah subhanahu wa ta'ala. Bakit mas mabilis pa? Dahil ang Allah subhanahu wa ta'ala ay siya ang nagbibigay ng sustento natin. Siya ang nagbibigay ng lunas. Siya ang nagbibigay ng pangangailangan natin. Siya, sa kanya tayo dapat natatakot. Sa kanya tayo dapat nagkakaroon ng humingi ng pag-asa. Sa kanya tayo humingi ng pangangailangan natin. At sa kanya tayo umaasa ng kaligtasan natin sa mundo, lalong-lalo na sa kabilang buhay. So pagdating dito, ay higit na mataas na uri ng pagsunod ang dapat na gawin ng isang alipin ni Allah subhanahu wa ta'ala sa Allah subhanahu wa ta'ala kumpara sa pagsunod ng anak sa kanyang ama.
Alam natin yon, anak, sumusunod sa ama dahil ama niya yon. At parte ng tinuturo ng pananampalatayang Islam sa bata na maging mabuti at masunurin sa kanyang mga magulang. Pero mayroon pang mas mataas doon na tinatawag na pagsunod na kung saan ang kagandahang pag-uugali ay kumukonekta sa akida na meron ang isang tao. Allah Subhanahu wa Ta'ala, maraming panawagan sa banal na Quran. Ya ayyuhalladhina amanu, ya ayyuhan nas, tinawag niyang tayo sa lipon ng mga tao at tinawag niya tayo sa lipon ng mga mananampalataya sa hanay ng kanyang mga nilikhang mga alipin. At ito ay nagpapatunay lamang na ang pananampalataya sa Allah Subhanahu wa Ta'ala ay meron iba't ibang uri ng pananampalataya sa Allah Subhanahu wa Ta'ala na ang katotohanan nito ay hindi maitatanggi. Sabihin, ang katotohanan sa pananampalataya sa Allah Subhanahu wa Ta'ala, meron itong shu'bah, meron itong, kumbaga, may mga section ito na napakarami. Ang iman sa Allah Subhanahu wa Ta'ala, ito ay binubuo ng paniniwala sa pamamagitan ng puso, pagbigkas sa pamamagitan ng dila, at pagsasagawa sa pamamagitan ng katawan, at hindi napapaloob sa tinatawag na iman ang pagnanais lamang ng walang gawa. Pagnanais na walang gawa. O kaya naman ay meron sa puso na walang tapat na pagsakatuparan nito. At hindi ito yung tinatawag na kabuuan ng tinatawag na iman. <clears throat> Ang Allah Subhanahu wa Ta'ala ay pinag-utos niya sa kanyang mga alipin na kabilang sa lawazimul iman, napapaloob sa iman na tinatawag ay yung yatahallal Muslim bil khuluq al-hasan. Ibig sabihin, kabilang sa pinag-uutos sa atin bilang Muslim na karugtong o kasama ng tinatawag na iman ay ang pagtataglay ng mabuting pag-uugali. Sabihin, kapag inadapt natin sa sarili natin yung pananampalataya, paniniwala sa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kailangan meron itong tinatawag na pagtataglay ng mabuting pag-uugali. Kasi ang pangit na merong matatawag na mananampalataya sa kanyang, matatawag siya ng tao o kapwa-tao niya mananampalataya, tapos ang kanyang pag-uugali ay sukdulan ng sama. O kaya naman ay hindi maari na magsama ang iman at kawalan ng pag-uugali sa katauhan ng isang mananampalatayang Muslim. Dapat kung ang isang Muslim meron siyang iman, ay meron kasama nito ang kagandahang pag-uugali. Bagkus, hindi lang parte ng iman ang pagkakaroon ng magandang pag-uugali. Ibig sabihin, hindi lang parte ng iman ng isang Muslim na meron siyang magandang pag-uugali. Dapat yung magandang pag-uugali ay nakakaangat ito sa lahat ng dako. Ibig sabihin, kung ang iman mo pinapangalagaan natin, o ang iman natin ay pinangangalagaan natin, kailangan pinangangalagaan din natin yung kagandahang pag-uugali. Kasi sakop nito yung pananalita natin. Sakop nito yung pakikitungo natin. Sakop dito yung paano tayo mamuhay ng isang Muslim kasama ang Muslim at hindi Muslim sa pamamagitan ng pagtupad natin sa pananampalataya natin at pagtupad natin sa kagandahang pag-uugali. Ito ay marapat na isaalang-alang ng isang mananampalatayang Muslim. <clears throat> Bagkus ang Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ay isinama niya na ang pagtupad ng kasunduan ay kabilang sa iman. Halimbawa, at binanggit niya na ang iman ay ang paniniwala sa Allah subhanahu wa ta'ala, karugtong nito yung paniniwala sa araw ng paghuhukom. Sabi ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Albirru husnul khuluq." Iniulat ni Imam Muslim at sinabi niya sa ibang hadith, "Akmalul mu'minu imanan ahsanuhum khuluqan wa altafuhum bi ahlihi." At-Tirmidhi wa qala hada hadithun hasan. So ang hadith na to ay nangangahulugan na sinabi ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Albir husnul khuluq." Ang mabuting pakikitungo ay kabilang sa magandang pag-uugali. Mabuting pag-uugali o ang mabuting mga gawa natin ay kabilang sa mabuting pag-uugali. At sinabi niya pa ng pinakakumpletong pananampalataya sa hanay ng mga mananampalataya ay ang may pinakamainam sa kanila na pag-uugali. Ibig sabihin, inihanay yung iman sa tinatawag na kagandahang pag-uugali. So, sino sa mga mananampalataya ang mayroong pinakamainam na iman? Lahat mananampalataya. Pero sino ang pinakamay-mainam na iman sa kanila? Base sa sinabi ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yung may pinakamagandang pag-uugali. So, hindi pwede na maganda yung iman ng isang tao, tapos hindi maganda ang kanyang pag-uugali. So, kailangan ay matatawag natin ang isang tao na may pinakamagandang hanay ng iman sa hanay ng mga mu'min, mga mananampalataya, kung ang kanyang pag-uugali ay humahanay din bilang isang pinakamainam na pag-uugali. Binanggit pa ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam sa hadith na iniulat ni Imam Bukhari, rahimahullah, na sinabi ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Wallahi la yu'min, wallahi la yu'min, wallahi la yu'min. Qila wa man ya Rasulullah? Qala, alladhi la ya'manu jaruhu bawa'iqahu."
So sabi ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sumpa man sa Allah, hindi matatawag na mananampalataya. At inulit niya to ng tatlong beses. So nangangahulugan ito na ang ganitong uri ng tinatawag na pananampalataya o iman ay hindi magiging ganap na mananampalataya ang isang tao. At inulit ito ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam tatlong beses. Wallahi la yu'min, wallahi la yu'min, wallahi la yu'min. At nang tanungin siya ng mga sahaba, Ya Rasulullah, ano ba yung bagay na yon? Sabi niya ay, alladhi la ya'manu jaruhu bawa'iqahu. Siya na hindi ligtas ang kanyang kapitbahay mula sa kanyang kasamaan. Hindi magiging ganap na mananampalataya ang isang Muslim na hindi ligtas ang kanyang kapitbahay mula sa kanyang kasamaan. Ano yung kasamaan na yon? Kasamaan ng kanyang dila, kasamaan ng kanyang pakikitungo, kasamaan ng kanyang sarili mismo, habang ang kanyang kapitbahay ay naninirahan sa kanyang tabi. So pansinin ninyo dito sa sinabi ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hindi magiging ganap na mananampalataya ang meron sa isang tao kung ang isang tao na to ay napipirwisyo niyang kanyang kapitbahay. Muslim man ito o hindi Muslim, ay hindi natin pwedeng perwisuhin sa pamamagitan ng salita, o sa pamamagitan man ng gawa, sa pamamagitan ng pakikitungo, sa pamamagitan ng anumang bagay. Sa anumang bagay, halimbawa, nagtatapon ka ng basura sa kapitbahay mo, sa bakuran niya, napipinsala siya, hinaharangan mo yung daanan niya, maingay ka na napipirwisyo sila habang natutulog, ano pa, nagugutom yung kapitbahay mo na hindi mo, na alam mo na walang makain pero hindi mo binibigyan ng makakain. So kabilang ito sa kawalan ng mabuting pakikitungo sa pamamagitan ng itinuturo ng Islam. Pag sinabing kapitbahay natin, kapitbahay natin na Muslim, at kapitbahay natin na kamag-anak natin, at kapitbahay natin na hindi Muslim na hindi natin kamag-anak, lahat yan ay pasok dito. Bagkus, kung sila ay Muslim na kapitbahay natin at kamag-anak natin, dalawa pa yung karapatan nila sa atin. Karapatan sa pagiging Muslim at karapatan sa pagiging kamag-anak. Kung sila naman ay hindi Muslim na hindi natin kamag-anak, meron pa rin karapatan sa atin. Karapatan natin bilang kapitbahay na dapat nating bigyan ng pagpapahalaga bilang isang mananampalatayang Muslim. So sa hadith na to ay merong malaking koneksyon sa pagitan ng magandang pag-uugali at sa pananampalataya ng isang tao. Sabihin, kahit na alam natin sa sarili natin, gumagawa tayo ng tungkulin bilang isang Muslim, pero napipinsala natin ang ating kapitbahay, wala sa atin ang ganap na pananampalataya. So sino yon ang sino nagsabi nun? Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ilang beses niyang inulit? Tatlong beses niyang inulit. At kapag sa mga hadith ay inuulit ang isang bagay ng higit sa isa, ibig sabihin mahalaga yun. Mahalaga yung bagay na yun. Binibigyan ng diin. Kahit na tayo, halimbawa kung magpapayo tayo, magbibilin tayo sa isang tao, inuulit-ulit natin kasi, ibig sabihin, mahalaga yung bagay na ibinibilin natin o sinasabi natin. Kaya dapat na bigyan ito ng pagpapahalaga. Tandaan na walang ganap na mananampalataya sa isang Muslim na hindi ligtas ang kanyang kapitbahay mula sa kanyang kasamaan. Mula sa kanyang kasamaan. Dito pa lang malalaman natin na yung kagandahan ng pag-uugali ay merong malaking koneksyon sa pananampalataya. Kadalasan, ang isang tao ay mayroong magandang matibay na iman, meron din dapat sa kanyang kagandahang pag-uugali. Pero hindi kinakailangan na merong magandang pag-uugali ay meron ng iman doon sa tao na yon. Dahil marami ang may magandang pag-uugali, Muslim o hindi Muslim, pero hindi mo nakikita sa kanya yung iman. Pero pag meron kang iman, meron kang iman sa puso, maliit man yan o konti, kailangan meron itong koneksyon sa kagandahang pag-uugali, sa way ng pananalita, sa way ng pakikitungo, at sa iba pang mga bagay. <clears throat> Kabilang pa sa hadith na iniulat ni Imam Muslim, hadith ni Anas radiyallahu an, na sinabi niya, "Walladhi nafsi biyadi, la yu'minu abdun hatta yuhibba li jarihi aw qala li akhihi ma yuhibbu li nafsi." Sa hadith na iniulat ni Anas radiyallahu an, sinabi ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Sumpa man sa may tangan ng aking buhay, hindi magiging ganap na mananampalataya ang isang alipin hanggat sa hindi niya mahalin sa kanyang kapitbahay o sa kanyang kapatid ang minamahal niya sa kanyang sarili." So dito ay yung pagmamahal, malasakit sa kapwa, sa kapitbahay at kapatid sa Islam, kagandahang pag-uugali yon. Pero maisasakatuparan ba yon? Masasakatuparan ba yung iman ng isang tao kung wala sa kanya yung ganong uri ng malasakit o pagmamahal? Hindi, kasi sinabi na mismo ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hindi magiging ganap na mananampalataya ang isang Muslim. May iman, pero ganap ba yung iman? Hindi ganap. Kung hindi niya naisin ang nais niya sa kanyang sarili, katulad ng pagnais niya sa kanyang kapwa. Yung pagmamahal na nais mo sa iyong sarili, dapat nais mo rin yan sa iyong kapwa. Dapat nais mo rin yan sa iyong kapitbahay. Kung gusto mong natutulog ka na busog ang iyong tiyan, na hindi nag-aalala sa lalim ng gabi, dapat nais mo rin yun sa iyong kapitbahay. Nais mo rin yun sa iyong kapitbahay dahil parte ng pananampalataya natin bilang isang Muslim ang kagandahang pag-uugali na dapat ay kakitaan sa atin bilang isang mananampalatayang Muslim. Hindi kailangan ng malakas at matatag at malaking iman para magawa mo yung bagay na yun. Ibig sabihin lang nito, kailangan mo ay patunayan sa iyong sarili ang ganap na iman na meron ka sa pamamagitan ng pagmamahal mo sa iyong kapwa o sa iyong kapitbahay ng katulad ng pagmamahal mo sa iyong sarili. Sa hadith pa na iniulat ni Abi Hurairah radiyallahu an, sinabi ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir, falyaqul khairan aw liyasmut. Wa man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir, falyukrim jarahu. Wa man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir, falyukrim dayfahu." Rawahu Muslim. Sabi sa hadith na iniulat ni Imam Muslim, mula sa hanay ng hadith ni Abi Hurairah radiyallahu an, sinabi ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sino man ang naniniwala, may pananampalataya sa Allah at sa huling araw. Ibig sabihin, iman ang pinag-usapan dito. Sino man ang iman, naniniwala sa Allah subhanahu wa ta'ala at sa huling araw, magsabi ng katotohanan o kaya naman ay manahimik. Magsabi ng katotohanan o kaya naman ay manahimik. Tignan niyo yung connection dito. Paniniwala sa Allah at paniniwala sa araw ng paghukom. Ano yung dapat niyang gawin? Magsalita ng tama o kaya naman ay manahimik. So nandito sa huli yung connection ng akida sa tinatawag na kagandahang pag-uugali. Ano yon? Pag meron kang pananampalataya sa Allah, naniniwala ka sa araw ng paghukom, kailangan magsabi ka ng totoo, makatotohanan o mabuti, o kaya naman manahimik ka na lang. Kasi kasama yun doon sa iman na sinasabi. At ang pananahimik at ang pagsabi ng mabuti ay parte ng kagandahang pag-uugali. At karugtong ng hadith, at sino man ang merong paniniwala sa Allah subhanahu wa ta'ala at sa araw ng paghukom, makitungo ng mabuti sa kanyang kapitbahay. So parte ng paniniwala at iman, akida natin sa Allah subhanahu wa ta'ala at sa araw ng paghukom yung mabuting pakikitungo sa kapitbahay. So yung pag-uugali na magagandang pag-uugali, sa huli ay konektado ito sa pananampalataya at iman na meron tayo. Wa man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir, falyukrim dayfahu. At sa sino man ang merong paniniwala sa Allah at sa huling araw, makitungo ng mabuti sa kanyang bisita. Makitungo ng mabuti sa kanyang bisita. Sabi nito ay sa abot ng makakaya mo bilang binisita, gawin mo ang makakaya mo sa iyong bisita. Sa abot ng makakaya mo bilang isang binisita, gawin mo ang makakaya mo sa iyong bisita. Kung anong maihahain, ihain mo. Kung anong kaya mong iabot, itulong, ibigay, ibigay mo. Kasi parte ng paniniwala mo sa Allah subhanahu wa ta'ala at sa araw ng paghukom, paniniwala dito ang makitungo ka ng mabuti sa iyong kapitbahay. So dito pa lang ay makikita natin yung tinatawag na Koneksyon ng Aqeedah sa kagandahang pag-uugali. Lagi-lagi nagdudulot ng mabuti ang pananampalataya ng isang tao at ang bunga nito ay kagandahang pag-uugali. Pansinin natin minsan, kapag ang isang tao ay nabiyayaan ng malakas at matibay na iman, asahan mo na meron siyang mataas na uri ng pakikitungo sa kanyang kapwa. Muslim man ito o hindi. At kung ang isang tao merong iman sa kanyang puso, nakikita natin ito at nararamdaman natin sa kanya, makikita mo rin sa kanyang pananalita, kanyang kilos, pakikisalamuha, pakikisama sa kapwa, Muslim man o hindi, yung tinatawag na kagandahang pag-uugali. At ito yung dapat na pinangangalagaan ng isang mananampalatayang Muslim. Kahit ang isang alipin ng Allah subhanahu wa ta'ala ay marapat na bigyan niya ng pagpapahalaga na ang pagtataglay ng mabuting pag-uugali ay kabilang sa mahalagang katangian ng iman. Ang pagtataglay ng mga mabubuting pag-uugali ay kabilang sa pinakamainam na katangian ng iman. At ito ay maintindihan natin dito na ang isang tao minsan ay sa paliktad, sa pag binalitad natin ang ibang tao minsan ay malalaman mo o masasabi nila na may iman siya dahil mataas yung uri ng pakikitungo niya sa kapwa. Baka magaling siya makipagkapwa-tao, yung makatutuwa ng pakikipagkapwa-tao. Hindi yung nakikipagplastikan lang siya para makakuha ng maraming koneksyon o kaya naman mapalakas ang impluwensya. Ibig sabihin nito, minsan, hindi natin kailangan ng malakas, matatag na iman. Marami at malalim na pag-unawa ng kaalaman. Magtaglay lang tayo ng kagandahang pag-uugali. Minsan meron ka makakita tayo isang tao na mayroong magandang halimbawa ng mataas na uri ng pag-uugali na pagkakamalan natin siyang maalam sa Islam. O kaya na pagkakamalan natin siyang tipo ng tao na tingib ng karunungan dahil sa kanyang husay makitungo sa kapwa tao. At kabaliktaran din ito, sinabi ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Thalathatun man kunna fihi fahuwa munafiq." Tatlong uri na kung ang isang tao ay meron sa kanya ito, ay siya ay munafik, mapagkunwari. Alam natin ang munafik, mapagkunwari, ito isa sa mga delikadong katangian ng isang tao o delikado na isabuhay at maging ugali ng isang tao ang pagiging mapagkunwari. Ano yung sinabi ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam?
Wa in sama wa salla wa hajja wa i'tamara wa qala inna muslim. Kahit na siya ay nagdarasal, nag-aayuno, nagsasagawa ng hajj, o kaya naman nag-umrah, o kaya naman sabihin niya na ako ay Muslim. Kahit sabihin mo na Muslim ka, o nakapag-umrah ka na, o nakapag-hajj ka na, nagsasala ka, o nagpapasting ka, hanggat meron sa iyo ang katangian nito, matatawag kang munapik, mapagkunwari. Ano yon? Kapag nagkikwento, sinungaling. Pag nagkikwento siya, sinungaling. Sabihin, walang matibay na batayan ng kanyang pinagsasabi. Kung patungkol sa sarili o patungkol sa iba, ito ay gawa-gawa lamang. Wa in wa'ada akhlafa. At kung nangangako ay sinisira niya yung pangako niya. Pag nangangako, sinisira niya. Hindi yung nag-excuse kasi hindi, wala siyang kakayahang tupdin. Nag-excuse siya. Ito ay sinadya niyang hindi talaga gawin. Ibig sabihin, sinabi niya, nangako, pero hindi niya tinupad. Wa in u'tumina khana. At siya ay kapag siya ay pinagkakatiwalaan, sinisira niya yung ipinagkakatiwala sa kanya. Yun yung tatlong katangian na to. Pag meron ito sa isang tao, siya ay maituturing na munapik. Hanggat sa hindi niya to, hanggat sa iwanan niya, hanggat sa kumawala siya, iwasan niya o magtawba na siya patungkol sa bagay na yun. Ano yon? Kapag nagkikwento, sinungaling. Kapag nangangako, hindi tinutupad. Pag pinagkatiwalaan, sinisira niya yung tiwala. Tiwala, salita, o kaya naman ay bagay na ipinagkatiwala, sinisira niya. So itong mga to ay sumisira ng kagandahang pag-uugali. At kapag sinira niya yung kagandahang pag-uugali, sinisira niya rin yung iman. Unti-unti niyang sinisira din yung iman ng isang tao. Kasi kapag ang isang tao ay sinungaling, pangit na ugali yon. At hindi maganda na mayroon kang iman tapos sinungaling ka at the same time. Hindi pwedeng magsama yun sa puso ng isang tao, sa katauhan ng isang mananampalataya. Hindi yun pwedeng magsama. At ganun din, sumisira ka ng ipinagkatiwala sa'yo, tapos meron kang iman, hindi yun pwedeng magsama sa puso ng isang tao, sa katauhan ng isang Muslim. At ganun din ang sino man ang sumisira sa usapan o sa napagkasunduan ay hindi pwedeng magsama sa iman ng isang tao. Kasi itong mga ito ay kabaliktaran ng kagandahang pag-uugali. Tandaan natin ang lagi natin tatandaan, ang tatag ng iman ng isang tao, maliit man ito, malaki, ay merong bunga na magandang pag-uugali. At kapag nawala yung iman, siyempre ang susunod dito na bunga ay hindi na magandang pag-uugali. Hindi naman maaari na ang tao ay naitataas sa pamamagitan ng kawalan niya ng iman.
Hindi naniniwala sa Allah, walang paniniwala, tapos maganda ang kanyang pag-uugali, hindi yan tataas sa antas na kinalulugdan ng Allah subhanahu wa ta'ala. Maaari sa pagitan ng mga tao ay kapuri-puri yung tao na yun. Pero sa Allah subhanahu wa ta'ala, hindi ito magiging batayan para siya ay magiging kapuri-puri. So kapag ang koneksyon ng kagandang pag-uugali at ng iman ay nasa ganitong uri ng antas, kinakailangan ng isang Muslim ay pangalagaan niyang kanyang iman sa pamamagitan ng pagpapahalaga din sa magandang pag-uugali. At ito yung unti-unting nawawala sa paglipas ng panahon sa hanay ng kamusliman na bising-busy tayo sa pagpapalakas ng iman natin, pero hindi naman natin pinangangalagaan ng mabuting pag-uugali. So napakapangit na sasabihin ng kapitbahay natin o nakakakilala sa atin, si Pulan sala ng sala, fasting ng fasting, mura naman ng mura, marites naman ng marites, ano pa? Ano pa yung ginagawa niya? O, di ba? Pag nangangako, hindi tumutupad, sinungaling sa kanyang kwento, tapos sala ng sala, di ba? Sala ng sala. So, maganda yung katangian na mapagdasal, mapagtupad sa tungkulin bilang isang Muslim, pero hindi maganda yung kasunod na babanggitin pagkatapos nito. Yung sala tayo ng sala, tapos marites naman ng marites, sinungaling tayo, mapanira tayo sa kapitbahay natin, ano pa? Oh, yung kapitbahay natin, minsan ang kapitbahay natin ay tinatanong kung patungkol sa atin. Kumusta yung kapitbahay mong Muslim? Kapitbahay kong Muslim, sigaw ng sigaw, kumakanta. Pag na-stress, nag-iinom, binabasag niya yung bote. Ano pa? Madalas silang mag-party-party dyan sa bahay nila. So sino ang sumasaksi sa pananampalataya na meron tayo? Kapitbahay natin. Anong resulta? Pangit ang imahe natin. Nasisira ang Islam dahil sa atin. Pero kung bibisitahin ng ibang tao ang kapitbahay mo, tatanungin kumusta yung kapitbahay mong Muslim, tahimik lang sila. Mapagdasal sila. Magandang pag-uugali. Kung nakakasalubong mo, naka-smile. Pag kailangan ko ng tulong, tumutulong sila. Hindi nila kami pinipinsala sa araw at gabi. Mabuti silang makitungo sa akin. Sila ay nagpapatunay na yung mabuting pag-uugali mo ay resulta ng iman na meron ka. Matanda natin lagi na ang ibang tao minsan ang nagpapatunay ng iman na meron tayo at kagandahang pag-uugali na meron tayo. Kasi hindi naman natin pwedeng sabihin o ipagkalandakan sa iba na matatag yung iman ko, malakas yung iman ko, may maganda akong pag-uugali. Kasi lalo kang hindi paniniwalaan ng tao. Kapag pinuri mo ang sarili mo sa mga bagay na hindi mo dapat purihin ang sarili mo ay hindi ka paniniwalaan ng tao. Pero kapag ang ibang tao ang sumaksi, nakakita, nakapamalas ng kung gaano mo pinangangalagaan ng Islam, patunay yan na ginabayan ka ng Allah sa pamamagitan ng matatag na iman at magandang pag-uugali. Napakagandang sabihin na, kumusta yung kapitbahay mong Muslim? Yun, mabuti. Lagi niya akong pinangangaralan patungkol sa Islam. Pinapaalala sa akin yung mga bagay na ganito, ganyan sa makamundong pamumuhay. Pag meron siyang sobra sa kanyang papaya, binibigyan ako. Pag meron siyang native, binibigyan ako. Ha? <laughs> Mga ganung bagay. Ito ay tanda ng mabuting pakikipag kapwa-tao ng isang Muslim sa kanyang kapitbahay. So lagi natin tandaan na piliin natin lagi na magbunga ang mabuting iman na meron tayo ng mabuting pag-uugali. Tandaan natin lagi na hindi magiging balanse ang iman natin na walang magandang pag-uugali. Diba? Meron minsan, talaga minsan may makikita kang Muslim na ano siya, kumbaga pag sumunod siya sa Islam, wala nang liko-liko. Pero yung pakikitungo niya sa kapwa niya ay bako-bako. At yun ang nagiging kasiraan niya sa kanyang kapwa Muslim. Hindi naman tayo yung tipo ng tao na aalamin natin yung pag-uugali ng isang tao bago natin husgahan ang kanyang iman. Pero mahirap kasi na minsan ay merong iman ng isang tao na walang kagandahang pag-uugali. Balansehin natin ang meron tayo sa Islam dahil lagi pinapaalala sa atin na ang tatag ng iman natin ay may koneksyon sa kagandahang pag-uugali natin. Nawa'y biyayaan tayo ng Allah Subhanahu wa Ta'ala at ang ating pamilya, ating asawa at ang ating mga anak ng matatag na iman dito sa mundo na magreresulta ng pagpasok natin sa paraiso ng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Biyayaan nawa tayo ng Allah Subhanahu wa Ta'ala ng mabuting pakikitungo at mataas na antas ng mabuting pag-uugali na siya namang ituturo natin sa ating kapwa at sa ating mga anak. Nawa ay tipunin tayo at ang ating mga pamilya kasama natin sa paraiso ng Allah Subhanahu wa Ta'ala sa pinakamatayog na antas nito. Subhanakallahumma bihamdi, wa nashhadu an la ilaha illa ant, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Walhamdulillahi rabbil alamin.